Kailangan ho talaga nag, nagmamatch itong uh, pag-eempleyo at yung ating pag-aaral. Mm. Ang pangako niyan, gagraduate ka ng grade twelve, hindi ka nag-college, dapat employable ka na.
Yes, oo.
Eto na nga sin eh, fresh grad ka tapos dapat kailangan meron kang experience.
O, di ba? May experience.
At paano yun?
Paano nangyari yun? Paano nangyari yun, di ba?
<laughs>
Ito po, magiging skills-based yung paghahanap ng trabaho sa ating bansa. Nakadalawang taon ka, may nahanap kang skills. So certified ka na for certain skills. At kung yun naman po yung hinahanap ng kumpanya, dapat okay na yun. Kailangan yung skills na nakukuha mo, bagay dun sa hinahanap na skills kung saan ka nag-aral.
Mhm.
Dun
Mhm.
Hmm, hmm.
mismo sa lugar, di ba? Yung nais natin makita, itong mga employers, uh, malinaw kung ano yung skills na hinahanap nila, yung mga naghahanap ng trabaho, at marami dyan, kabataan,
Mhm.
Mhm.
malinaw rin kung ano yung skills na meron sila. At maaga pa lang, yung eskwelahan or yung training institution, alam na kaagad kung ano yung dapat ibigay para makuha yung tamang trabaho.
Mhm. Mhm.